Kamusta po si Ma'am Aurora, sir?
Ayun po ma'am, nasa ospital po ngayon.
Okay.
Kaka-opera lang po.
Pakikwento po, sir, yung nangyari po yung insidente po.
Bago po yun, hinatid po namin yung tatay ng kinakasama ko po sa Cavite dahil patay po yung kapatid ng tatay niya. And then madaling araw po, bumiyahe na kami pauwi ng Maynila kasi po may trabaho po kami. And then doon, bumaba kami ng PGH, patawid na po kami ng northbound. Hindi po namin namalayan na may sasakyan na mabilis yung takbo, hindi po namin namalayan kasi po yung truck nasa manahan na po, naka-stoplight na po siya eh. And then po, paglingon ko, anuin ko po yung kinakasama ko para mahatak ko po pabalik. Paglingon ko po, nasapok na po ng sasakyan.
Ano yun? Sasakyan na kabangga?
Itim po siya na sasakyan po, mga alas 4 po ng madaling araw.
Anong oras nangyari yan? Anong nangyari doon sa sasakyan na nakabangga? Nag-hit and run, tuloy-tuloy lang siya.
Tuloy-tuloy lang po pagkabangga.
Anong nangyari after that? Nahuli na ba? Na-identify na?
Hindi pa po eh.
Sa ngayon, as of now, wala pa tayong na-identify na driver ng sasakyan.
Opo, opo.
Ito ba ay iniimbestigahan na ng mga pulis?
Opo, naimbestigahan na po.
Anong status daw ng investigation?
Ang latest po na update po sa akin is yung paalarma po yung sasakyan.
Okay. Bali, naitawag na po natin ito na naitimbre na rin po <clears throat> natin sa LTO. Lumalabas po, ang nakasagasa po kay Ma'am Maria Aurora Tizon ay isang Toyota Avanza. Black metallic po ito na may plate number na DBG2805.
Okay.
Ang registered owner po ay si Mr. Dave Christian Dehan.
Dave, good afternoon. No? Si Attorney Villamor ito.
Hello po.
Dave, nasa na ba yung sasakyan na yan?
Po. Apo, bali yun po, noong August 2023 po, na-aksidente po kasi yung sasakyan na yun. Tapos ay dineclare po as total loss ng insurance.
Okay.
Then noong September po, binigay ko na po sa kanila yan dahil binayaran na po nila sa akin. Meron naman po mga documents po na nagsusupport po sa sinasabi ko na turnover ko na po sa kanila noong September 2023 po.
So, declared siya as total loss.
Yes po.
Okay, tapos, parang ang ginawa, binenta nila yung sasakyan as total loss at yung bumili ang nagtuloy. O ano, pinagawa nila yung sasakyan uli o ano?
Hindi ko na po alam, sir eh. Hindi ko na po alam kung ano pong ginawa pa nila sa sasakyan, sir. Basta nagkaroon, pinagawa po nila ako ng sulat na napakuha ko na po sa kanila o turnover ko na po sa kanila. Ayun, sa kanila na yun, galing po sa Toyota.
Okay, sige. Greg, maybe this is something that you should look into seriously, no? Kasi when a vehicle is declared total loss, di ba dapat yung isusurrender na sa LTO yung kanyang ORCR, plaka, etc.
Yes.
Dahil inexistent na siya dapat. Dapat ba ganon?
Dapat po, kasi kung hindi naman na po, kung total loss na siya at hindi naman nagagamitin, eh dapat po i-surrender para hindi magamit yung plaka sa ibang sasakyan na Na pwedeng gamitin po sa mga hindi magandang gawain.
Kaya nga, Kaya nga, okay, ganito. So ito declared as total loss pero parang nabuhay siya ulit at nagkaroon ng sasakyan na nabenta ng insurance dito sa kung kanino man ang gumagamit ngayon.
Yes po, Manong.
Okay.
Kaya atin po titignan, ang hiling po natin kay Mr. Dave Dehan, eh, makipag-coordinate po sa amin dito sa opisina namin sa LTO upang po makita namin kung ano yung mga dokumentong ipinapirma ng kanyang insurance noong 2023, nung na-declare ito as total loss.
Greg, I think you should conduct an investigation on this, ano? Ang insurance company dito is AXA. Siguro patawag yung insurance company paano na-revive ang isang sasakyan na declared total loss na nung insurance. Diba?
Yes, Manong.
At biglang na-revive yung sasakyan, nabuhay uli.
Opo, opo, Idol.
Parang siguro, yung sasakyan na gumagalaw ngayon, baka multo na. Baka ang pinagkakitaan na lang nila dyan, yung papeles na lang.
Opo. Opo.
Okay? Ayun na rin.
Opo, opo, Idol.
Oo.
Para lang po, ano, Attorney Greg, kayo po ay may isinend na rin po sa aming tanggapan.
Yes, ma'am.
Ito po yung sa recommendation for tagging of alarm
Okay.
Opo.
on motor vehicle po.
Ito. Opo.
Pa-explain na lang po, Attorney, kay Attorney Freddy Villamor po.
O Greg, ano ba to?
Opo.
Anong ibig sabihin tong recommendation nyo na ito?
Ito po, naka-alarm na po ito. So, kapag ko po siya ay magre-rehistro, hindi po siya makakapag-rehistro hanggat hindi po nalilip yung alarm. So, kailangan pong mag-appear ngayon. Kung hindi na po si Mr. Dave ang may-ari, kailangan po mag-appear nung may-ari ng sasakyan na yan ngayon sa amin. At kung i-transfer naman po yan, kailangan din po ma-lift po yung alarm. And the only way to lift the alarm is for the user to appear before us and show all the documents, required documents.
Okay. Sige, sige. Okay. So, actually, itong alarm na itong ginawa ng LTO, lalabas yan sa computer na ng Highway Patrol Group.
Yes po. Apo. Okay po. Ayan po mga kapatid.
Okay, yan, yan. O, nananawagan po kami sa ating mga netizens. Pakitingin nyo po yung plaka DBG 2805. Kailangan na kailangan po namin ang tulong nyo. Sino man po ang nakakaalam, no? Ang nakakaalam ng kung sino man ang nagmamay-ari o makakapagbigay ng tip sa amin, kindly itawag nyo lang po sa amin.
Mhm.
O di kaya sa LTO, no?
Mhm.
I think this is the only way na para malocate yan is yung tulong po ng mga netizens natin, no po? Metallic black na Avanza.
Mm.
Okay? Hindi na po namin mahabol o maipasa yung responsibility dito doon sa registered owner kay Dave Christian Dehan kasi base kay Dave, declared total loss na yung sasakyan.
Yes, apo.
Okay? Ito po yung hotline ng LTO, ano po, para matulungan natin si Ellie at yung kanyang partner ngayon na ka-opera lang ha, at nasa ospital pa, <clears throat> para malocate.
Opo.
O Greg, paki-announce mo yung hotline nyo dyan, ading ko.
Sige po, 929 20865.
865.
Okay.
Opo.
O, inuulit po namin ha.
Bali,
292.
0929-2920-865. Greg, kahit may sasagot dyan, ano, anytime po, siguro 24 hours ba yan, Greg?
tama po. Opo.
Yung hotline nyo yan?
Opo, 24 hours po ito sa Viber, Idol Freddy. Pwede po nilang picturean kung nasaan po yung location ng sasakyan na ito.
Okay. Okay, yan. Kahit ano po, kahit anonymous lang, anonymous tip lang ha.
Maraming maraming salamat po, Attorney Greg Pua Jr., ang Executive Director po ng LTO. Maraming salamat, sir, at mabuhay po kayo, sir. Magandang hapon po, Sergeant Lorenzo.
Magandang hapon po.
Opo. Sergeant Lorenzo, maaari niyo po bang maikwento sa amin? Kasi dito na po tayo sa part na nangyari na po yung insidente. Matapos po mangyari yung insidente, ano na po yung mga susunod na nangyari, Sergeant Lorenzo?
So, gaya nga po na narinig po natin sa LTO, ang Manila Traffic po ay gumawa po ng investigasyon. So, upon na verification po, no, na-verify natin kay LTO, yung sasakyan ay nakarehistro sa isang pangalang Dave Christian Parducio Dehan.
Okay.
Opo.
Okay, sir. Okay.
And then, kaya ang ginawa po natin, upon verification kay LTO, yung nakuha na po natin sa file ng LTO, gumawa po kagad tayo, no, ng notice of appearance towards sa register owner. So tapos po, nung na-receive na ni owner, nakipag-ano po siya, sir, nakipag-coordinate siya sa atin at ibinigay po niya yung kanyang notary affidavit at saka po yung sa AXA, turn over sa AXA na insurance na siya na po ay hindi na may-ari ng nasabing sasakyan. So ang ginawa natin ngayon, sir, tumawag tayo sa AXA and then sabi mag-email daw po tayo sa kanila.
Sarge, okay. I have heard enough. Ano po? Ito lang po ang mga masasabi ko sa ngayon.
Apo.
Number one, ang sabi ng AXA, mag-email kayo sa kanila?
Apo. Para po sa ano po, meron po akong code na nakausap doon para po kasi ang gusto po natin mangyari ay kanino po nila na turn over yung bagong may-ari ng sasakyan.
Okay. Kayo ho ba ay nag-email na?
Yes po.
Anong sabi nila?
Supposed to be po, hindi pa po sila nag-re-reply, nagpa-receive na rin po tayo sa kanila.
Kailan kayo nag-email, Sarge?
So,
Kailan kayo nag-email?
noon pong 9 po, September 9, September 9.
September na.
Apa na, opo kasi po noong April, na September 8, nag-respond na po kagad sa atin si former registered owner.
Ang tagal na.
So, upon bigay po sa atin ng mga dokumento, gumawa po tayo ng action kagad toward kay AXA.
Okay.
So, dahil po si AXA, hindi naman po nagre-respond sa atin, ang ginawa po natin, sir, is nag-forward kagad tayo kay LTO immediately ng place of alarm.
Sige.
Kaya po na-alarma po si sasakyan. Kaya gumawa po tayo ng action kagad na para sa sasakyan, kung sakasakali po makita ng ating mga enforcer na LTO sa karsada, ay mahuli po kagad.
Okay, Sarge. Okay, ganito ha. Makinig ka mabuti, Sarge ha.
Apo.
Okay. Nananawagan po ako sa AXA Claims Management Insurance. Po, wag nyo lang pong upuan ito. Sila Sarge nag-email na sa inyo as early as September 9 for you to respond to their email. Kasi po, ito po ang pinagtatakahan ko. Paano nyo naibenta yang sasakyan na yan, e total loss na yan? Per your records, pag sinabi mong total loss, wala na, irreparable na, wala nang identity. Kumbaga sa tao, patay na. Okay? Patay na yung tao, dapat wala nang identity na mabubuhay yan. Ang ginawa nyo, AXA, kung totoo man yan, ay binenta ninyo, no? Binuhay nyo yung patay. Binigyan nyo yung kaluluwa niya, binenta nyo sa iba, ngayon nagagamit. Ngayon, hindi ngayon malocate kung sino man yung nakasagasang yan. Kasi hindi na rin namin pwedeng habulin yung registered owner nung sasakyan kasi base sa kanya at base sa inyong records na sinabi nyo sa pulis, total loss na yung sasakyan na yan. Sarge, okay, eto pa ang tanong ko, Sarge. Kayo ba tinignan nyo na yung mga CCTV footages dun sa area at baka sakaling pag meron mang CCTV footages yan at napagduktong-duktong mo, baka malocate pa natin kung saan nagpunta yung sasakyan.
Opo.
Sarge, have you bothered to do that?
Actually po sir, meron po tayong mga witness dyan, nag-back out din po tayo sa mga CCTV, kaya po natin nakuha yung plaka.
Ah.
So hindi naman po nakita ng plaka ng complainant yan eh. So meron po tayong witness na nakuhanan at saka doon sa area po opo, na doon sa area.
Okay, Sarge, okay. CCTV.
Wala po tayong nakuha CCTV but meron po tayong witness na nakuha.
Okay, Dad, okay.
And then meron din po tayong piece of evidence na nakuha yung side mirror noong Avanza.
Okay, Sarge. Oh, ang kailangan ko, Sarge, ang tanong ko sa iyo, yung mga CCTV footages, na-retrieve nyo na ba at na-compile nyo na?
Opo. Bali po sa area po, wala po tayong nakuha CCTV dahil po yung area po yun ay puno karamihan po mga establishmento.
Mm-mm. Oo.
Pero po ang mahalaga po nito ay meron po tayong person na nakuha na ng witness. At yung
So, wala tayong CCTV. Just answer yes or no.
wala po siya.
Wala tayong CCTV footages, ano?
Wala po.
Ah, sige, sige. Ano nang status naman ng partner mo ngayon?
Under observation pa rin at saka therapy po.
Nagte-therapy. O, meron ako natanggap na ano kanina, talent fee.
Opo.
O, i-share ko muna sa'yo, ha? Panggastos mo. At saka,
Salamat po.
Okay.
tulungan natin sa expenses nila.
Sige po, sir. Ito po yung galing kay Attorney Villamor.
Mm-mm.
And of course, sir,
Mm-mm.
Salamat po.
yung doon po sa Bill po ninyo sa PGH, maaari pong makatulong ang tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo of ACT-CIS Party List. Gayon din po ang office po ni Senator Raffy sa Senate po, no? Ipasa niyo lang po sa amin lahat po ng statement of account, yung sa billing, sir, at kung may iba pa pong gamutan, sabihan niyo lang po kami. Pero yung dito po sa kaso po na ito, sir, may sasama po na reporter po sa inyo, sir, ha? Doon po, ringing tayo, attorney, sa Insurance Commission. Yung doon po, sir, sa investigation po, may sasama po na reporter sa inyo, sir, sa police station po na mag-a-assist sa inyo.
Okay. Okay. Any rate, sige.
Opo.
So, Sarge, pagtulong-tulungan natin ha.
Yes po, attorney po.
I-follow up mo sa AXA Claims Insurance yung inyo.
Di po na. Apo.
Ako, ito suggestion ko, Sarge, ha?
Apo, attorney.
Huwag ka na mag-email, puntahan nyo na.
Apo.
Magpapunta ka na ng investigador mo and insist na they should already disclose to you sino man ang pinagbentahan nila ng sasakyan o ng plaka ng sasakyan or ng identity ng sasakyan.
Apo, attorney po. Apo, attorney.
Okay? Kung pupunta, sabihin mo, yung kasong ito ay tinututukan ni Senator Raffy Tulfo at gustong malaman kaagad kung kanino nila binenta yung sasakyan.
Apo, attorney.
Sa ngayon po, ang nakikita ko po dito, ang susi sa pag-resolve ng problemang ito ay yung AXA Claims Management Insurance. Sarge, saan bang opisina ng AXA Claims Management Insurance?
Sa may maka po.
Makati?
Apo, 32 floor GT Tower.
Okay. Sarge, papuntahan mo na ng tao mo ha. Alam mo, yung mga pa-email-email na ganyan, eh yan yung mga parang paraan nila para ma-delay o hindi na nila sagutin yung tanong mo.
Apo.
Siguro natatakot nilang sagutin yung tanong mo kasi alam mo sa experience ko sa lawyer, nagiging racket yan ng mga carnappers.
Mhm.
Ano, nagagamit yan ng mga carnappers. Ano po, nung araw po, may mga naging kaso ako na may mahuhuling sasakyan na carnap. Ang plakang ginagamit, Sarge, ay yung plaka ng mga totally, ano, mga declared total loss ng insurance companies.
Apo.
Ano, Sarge? Kaya baka maaaring yung
Actually po, attorney, upon checking ko po doon sa picture na ibinigay ng former na may-ari, yung harapan niya, yun po yung sira.
Opo.
Sa palagay lang ko lang po na baka ipinagawa po ni Casa at saka po tinan over o ibinenta sa iba.
Ah, I see. Okay.
Dahil hindi naman po siya totally ano, picture po doon sa ano sa ibinigay po noong former na may-ari.
Oh, pero according dito sa ano, may-ari, dineclare na total loss.
Na pwede
Kasi ganito yan, Sarge, ano, na-experience ko rin yan doon sa aking sasakyan nung araw. Medyo <laughs> umuwi ako madaling araw, aantok-antok, nabangga ako sa poste.
Kala ko
Oh, eh nag-deploy yung ano, yung airbag.
Opo.
Eh ang rule ata diyan, pag nag-deploy yung airbag, dinideclare na nilang total loss.
Pero sa ngayon, nananawagan naman po kami. Okay, aside from asking for the help of netizens, malocate itong sasakyan na ito. Ayan po ulit ang plaka ha, DBG 2805.
Ito po yung hotline, 0929-2920-865.
Okay. Natin. Yan po. 865.
Yan po ang hotline po ng LTO.
Okay. Nananawagan din po kami sa AXA Claims Management Insurance. Ano po? Nag-email na po sa inyo dyan si Master Sergeant Roberto Lorenzo for you to disclose to him kung kanino binenta yung sasakyan. Okay? Now, kung pupunta po dyan yung tao ni Sergeant Lorenzo, ni Master Sergeant Lorenzo sa office nyo para kunin na directly from you yung data na yan, yung info na yan, kindly entertain him. Ano po? At ito ay minomonitor ni Senator Raffy Tulfo. Kasi po, ang committee na hawak ni Senator Raffy Tulfo ngayon is yung public services. At under niya yung mga ganitong LTO, tungkol sa DOTR, tungkol sa mga problemang ganito. Ano?
Okay.
Okay?
Sige po.
No, so, iyo, ikaw, ano gusto mo? Baka gusto mo manawagan kung sino man yung nakabangga o nagmamayaan sa sasakyan ngayon. Anong mensahe mo?
Nananawagan po ako kung sino man po yung may-ari ngayon sa sasakyan na yan. Mainam po na magpakita na kayo.
Sa ngayon, yung asawa, yung partner mo nasa ospital, ano?
Opo.
Ano bang trabaho niyong dalawa?
Housekeeping po.
Housekeeping.
Opo.
Ano yung pauwi na kayo?
Pauwi po kami para po pumasok na po sa trabaho.
Po. Sige sir, wag po kayong mag-alala ha. Imo-monitor po namin ito sir at yung sa paggaling po ng misis po ninyo. Opo.
Okay?
Basta yung sa investigation sir, hindi po namin bibitawan, pati po dun sa medical assistance. Kakausapin po namin kayo doon sir, tapos sir bibisitahin po namin yung misis po ninyo sa PGH.
Okay po.
Opo. Tapos alamin po namin sir yung outstanding balance, kung ano pa po yung gamutan, and ipalolocate po natin sir. Ngayon naman po, ongoing naman na po yung investigation. Pero mas paiigtingin lang po natin yung investigation po patungkol po dito sir. Sige po, Sarge, pupuntahan po yan yung tanggapan po ninyo. Sasamahan po namin sila sir sa inyong tanggapan po, no? Na kasama po yung reporter ni Sir Raffy.
Apo.
Sige po. Salamat sir. Magandang hapon po.